Kasi ang doktor, ito ha,
Mm.
Opo.
kaya nga tayo pupunta sa doktor kasi naniniwala tayo,
Opo.
Oo, talaga.
mga doktor yan. Kahit ako naniniwala po ko.
Oo.
Ako din.
Kaya lang, pag ang doktor, ang pasyente, pabalik-balik hindi gumagaling, ibig sabihin may halo.
Opo.
Ito po yun, yung babae nakita ko doon.
Hindi na talaga ako bumalik kasi naramdaman 2
Kailan pa yan?
Si mama po doon sa kapatid ko.
linggo na. Mm.
Sobrang yung tamlay po yung mukha niya, sobrang tamlay
Okay.
Nakapunta siya doon.
Oh.
dinala ko na siya dito, din dinoktor ko po.
Hindi ko makaya ang sakit talaga.
Opo.
Okay, okay na siya, pero bumalik na po. Bumalik na naman.
Bumalik. Pagkaubos sa gamot sa doktor, bumalik.
Bumalik naman po.
Kumbaga lalong umaano.
Lalong sumasakit daw.
Lalong lumalala.
Okay. So, ganito.
Hanggang dito na, oh.
Sa kapwa ko manggagamot, like tawas, anong
Mm.
Opo, mata.
sabi?
Sa tawas naman po, sabi, ano daw, nakasagi po.
Hindi, oh, kulam yan.
Kulam?
Ha?
Kulam yan.
O si, kulam.
Sabi ko sa inyo eh. Bakit ako kinulam?
Kulam po yan. Yung babae nakaitim dito, hindi nyo nakikita eh.
Mm. Mm.
Galit
Hindi po.
Hindi talaga.
na galit. Siya yung may tawag, kumbaga mangkukulam, inutusan niya to.
Ha?
Taga dito lang po.
Hindi, kumbaga inutusan niya na bantayan to.
Ah, hindi, hindi taga dito, ma.
Pero wala dito yung hindi.
Opo.
Hanggang kaya ko lang.
Opo, pero naiulitin ko,
Kaya.
Mm.
lapit pa rin tayo kay Amang Dakilang Yahweh kasi siya po talaga ang magpapagaling sa iyo.
Oo. Opo.
Ang layunin po ng manggagamot, katulad ko, si Apo Eric Apo
Mm.
Sabi kulam pala.
Chalyn, alisin ko lang inilagay sa iyo.
Sa Bisaya.
No? At ibalik ko sa kanya.
Opo.
Pero mag-stay ka muna dito sana habang...
O see?
Hindi naman ako umuwi doon.
Opo. Magstay.
Hindi, kumbaga mamaya bigla ang uwi, wag muna.
Pwede ra ako dito. Hindi.
Sabi ko sa'yo, ma.
Okay.
Magaling.
Ganon din kay tatay nung nakaraan, di ba?
Okay.
Hindi, sinabi ko na nga sa kanya nga ayaw ko na bumalik ng doktor dahil kasi
Opo, opo, opo.
Sobrang
masama pa man din yung pakiramdam ko. Maghanap tayo ng mga manggagamot nga magaling.
Wala doon sakit doktor, ha?
wala.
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 Oh, shit.
Pinakain. Kasi yung balakang ko talaga.
Oh my goodness.
Opo.
O, dito yung balakang ko, oh, para mang
Oo.
O sige po, simulan na tayo, nanay.
namamaga, oh. Oh, oh, oo.
Mm.
Ang ano natin, manalig tayo sa ating Ama at sa kanyang anak na ating Panginoong Hesus.
Oo, tulungan ko si natin pag
No? Okay, paa. Paa po. Dito lang po, dito lang. Ganyan. Yan, ganyan lang po. O, madam, tingnan nyo, panoorin nyo, ha?
Opo.
Ayan lang, katulad ng ano, paggagamot ko talaga.
Opo.
Ito, oh.
Opo. Nakikita ko po video.
Amen.
Opo.
Wala sakit doktor si nanay.
Oh my.
Pagka, ano, lalo pang lalala to, pagka uminom na uminom ng ano.
Bakit ngayon lang ito lumabas? Wala na.
Kulam ka, ma.
Kasi nga po ini.
Matagal lang kasi doon ako umalis kasi eh, hindi ko, 1 year na ako dito.
1 year na po siya dito at saka October, November, December. 1 year and 3 months na po si Mama sa Zambales.
Kumbaga, siyempre ngayon lang lumabas kasi yun ang ano ng mangkukulam. Meron kasi yung agad-agaran na
Mm, mm.
Okay.
mabilis ang patayin siya.
Mm, mm.
Meron na may sa kanya po inuunti-unti siya.
Ah, ano, unti-unti pa, ma.
O, tignan nyo ha, sa doktor, pikit nanay.
Pikit, ma.
Wala.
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 O, yung pundong babae po, nandiyan dyan, ito po yun, no?
Wala.
Ito ha, o yan, ipitan ko lang, tignan nyo po.
Oh.
<clears throat> Mainit na, nay.
Hmm.
Ayan na.
Hmm.
Puh! Ayan, no. Yan po yung, hindi ko pinipigayan ha.
Mm.
Ayan o. Ito naman po yung kulam.
Mm.
Matanda na rin po yung kumukulam sa kanya.
Aga mm.
Ayun o.
Oh my God, matanda pala.
Sa Torare po Rotas, mag-usap tayo sa
Hmm.
Close lang, ma.
spiritual ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos ay nakatakutan sa impyerno. Pasok! Puh!
Hmm.
Alisin mo na nilagay mo rito ha. Aalisin mo na ha. Ha? Aalisin mo na.
Hmm.
Aalisin mo na. Ha? Nagkakaintindihan tayo. O dalawang kamay mula sa ulo. Sige, pababa. Sige, tanggalin mo nilagay mo rito ha.
Hmm. Hmm.
Sumagot ka maayos. Tanggalin mo na ha.
Oh.
Opo. O sige, baklas, baklas. Kilala mo ako? Hindi. Hindi.
Hindi.
O, ang magpapakilala ko ha. Ako ang manggagamot ng Zambales. Ayoko inaano niyo yung mga ibang probinsya ha. Ha?
Hmm.
Opo. Ba't sagot na maayos?
Oh.
Opo, oo, oo.
Opo.
Sige, baklas, baklas.
Hmm.
Walang iya ka, papatayin kita. Baka balikan mo pa to eh. Sige, baklas.
Hmm.
Dami mo nang pinatay ha. 7 na.
Ay naku po.
Hala.
Oh, sige pa, baklas, baklas.
Hmm.
Wow, ang dami ng pinatay pala niya.
Sige pa, sige pa. Sakit? Masakit?
Sakit.
Masakit, umiinit? Nagbabaga na?
Umiinit, masakit.
Nagbabaga na. Parang uling niyang papel na yan eh.
Mm.
Sige pa, kunti na lang, kunti na lang. Sa ulo, sa ulo.
Hindi.
Hmm.
Sige.
Pistola.
Hmm.
Sige, baklas, baklas, baklas.
Hmm.
Tanggal. Kunti na lang, kunti na lang.
Hmm.
Pasensyahan tayo, papatayin kita, hayop ka. Sige pa, kunti na lang, kunti na lang.
Hmm.
O, sandal, sandal. Panginoon kong Hesus, sa akin madakila, humingi ako ng basbas sa'yo, napatayin kong gumagambala kay Nanay San Ipratri Sakmek. Atal! Parang
Leliusa Garcia.
sa ngalan ni Jesus, balik. Nay, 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 nay.
Mhm.
Oh. Sige po. Alam mo mga sinabi mo? Hindi. Oh. Dapat sasabihin niya po, Apo, ako yung nagsasalita kanina pa. Ulitin ko, alam mo mga sinabi mo? Hindi.
Hindi.
Oo. Ibig sabihin po, pumasok yung friends niya. Kaibigan mo lang.
Wow.
Ano kasi, eh, ako magtitinda lang ako ng gulay.
Kaibigan.
Tapos 'pag hindi siguro
Inggit po ito ah.
Inggit.
inggit talaga sila, pinapatay yung mga tanim ko. Oo.
Sige, pahinga ka muna, mag-shoutout lang po ako.
Mm.
Shout out sa lahat. Andito ko sa area Zambales. Ito napakagandang bahay. May mga palaisdaan. Ayan po, napakaganda at may mga tanim pa. Ang dami. Shout out kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, kay Team Supremo, kay Apo Car na pinangungunahan niya, na ang kasama niya ay sila Brother Giselle, Brother Jeff, at saka Brother. Nakalimutan ko na naman. Shout out kay Ma'am Mel Holigario, Sis Maika, at kay Apo Rosita. Ulitin ko po, mga veterano po yan at mga malilinis na manggagamot po yan, mga liwanag po yan. Muli ako, Team Apo Eric, Apo Chalyn, magandang umaga. Puh! Okay.